Mag-aalas sais pa lang ng umaga pero gising na ang buong ikalabing apat na palapag ng Lacson Industries dahil araw ng quarterly inspection ni C E O Adrian Lacson. Nakatakip ang kaba sa bawat empleyado, maliban sa tahimik na janitress na si Aling Sabel, isang singkwenta y sais na babae na halos hindi napapansin ng karamihan. Suot niya ang kulay dilaw na unipormeng may kupas na kuwelyo at sa leeg niya nakabitin ang isang lumang kwintas na hugis luha na may makinang na itim abong bato sa gitna. Habang pinupunasan niya ang bintanang salamin, pasulpot-sulpot na idinidiin ng kanyang mga kasamahan ang pangungutya, si Monica na H R assistant ang pasimuno. "Tingnan mo nga yung pendant ni Manang, baka plastic na laruang perlas, feeling mayaman." Si Jasper namang maintenance lead sumabat, "Baka yan ang pampaswerte niya sa kalat, baka ma-in love sa walis si Sir Adrian." Pinatawa nila ang isa't isa habang si Sabel nakayuko lang, iniipon ang lahat ng hinahamak para may dahilan pa siyang ngumiti sa kabila ng lungkot tuwing dumadalaw ang alaala ng nawalang anak na babae, labing walong taon na ang nakararaan, ang kaisa-isang sanggol na tinangay ng sunog sa lumang apartment sa Tondo. Ang nag-iisang anak na tanging alaala na lang niya ay ang pendant na iyon na milagro raw ng lola niya at pinasuot sa sanggol noong binyag. Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment niyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa mga ganitong kwento, i-like na ang video, mag-subscribe, at itap ang notification bell dahil bukas may isa na namang kwento tayong puno ng twist, hindi kapani-paniwala at nakakagulat na ending para sa inyo. Tara, ituloy na natin ang kwento. Nalaman lang niyang naiwan sa dibdib ng bata dahil na-recover ng bumbero ang kwintas sa guho kinabukasan. Mula noon, hindi na niya iyon hinubad bilang tanda ng pag-asa na isang araw, makikita pa niya kung saan man dinala ng tadhana ang munting anak. Samantala, sa executive elevator pababa si Adrian, nakaitim na kurbata, hawak ang clipboard na puno ng notes tungkol sa bagong merger. Kahit abala, namumugto pa rin ang mata sa tuwing mapapatingin sa wallpaper ng cellphone. Larawan yon ng isang sanggol na may katulad na pendant, kinuha dalawampung taon na. Bata na dapat iyon ngayon, pero hanggang ngayon hindi pa rin natatagpuan. Aksidente raw ang sunog, sabi ng pulis noon. Pero may kutob si Adrian na may mas malalim na nangyari. Araw ng sunog, galing siya sa isang secret meeting para sa kalaban nilang kumpanya, kaya't habang buhay niyang pinaniniwalaang may kinalaman ang pagkawala ng anak at asawa. At ngayon, sa kabila ng lahat ng tagumpay, wala siyang payapa. Kaya nga't kapag may libreng oras, personal siyang nag-iimbestiga, tuloy-tuloy ang paghanap sa pendant na may kakaibang ukit sa likod, dalawang titik A S na magkakapit. Pagbukas ng elevator, dumiretso si Adrian sa main corridor kasama ang ilang department heads.
Paliko siya sa finance wing nang biglang bumulaga sa kanya ang larawan ng pendant sa gitna ng kobre barya na liwanag ng fluorescent. Nakabitin sa dibdib ni Aling Sabel na kasalukuyang naglilinis ng tulo ng kape sa salamin. Parang huminto ang hangin sa hallway. Pumintig ng malakas ang puso ng C E O. Sumikip ang dibdib. Tila nagbalik ang usok ng nakaraan. Lumingon agad si Monica, napansin ang pagkaputla ni Adrian at lumapit para sumahod ng papuri, pero iba ang nangyari. Dahan-dahang inabot ni Adrian ang pendant ni Sabel, nanginginig ang kamay. "Saan mo nakuha to?" Ang malumanay na tanong na iyon, yumayanig sa buong palapag. Natigilan si Sabel at napaatras. Sa sa akin po iyan, sir. Regalo ni Mama noong bata pa ako." Pero natakot siyang tukuyin kung paanong mula sa nasunog na sanggol, naging kay Sabel ang kwintas. Si Adrian pinigilan ang sarili, ngunit pinupunit ng guni-guni niya ang biglang pagsulpot ng lumang larawan. Ang pendant na iyon eksaktong pareho, kahit ang maliit na gasgas sa kanang gilid. Tumawag siya agad ng security pero hindi para ipahuli si Sabel kundi para humingi ng kopya ng birth records ng lahat ng staff. Lumikha iyon ng kalituhan. Si Monica gustong bumawi, biglang sinumbatan si Sabel. "Di ba yan yung kwintas na natipuhan mo sa ukay? Baka pekeng antik yan, sir." Pinamulahan si Sabel at may isa pang janitor na si Greg sumita ng pabulong. "Manang, pakita mo, na kasi resibo mo para tapos na." Pero bago pa lumala, sumigaw si Adrian. "Lahat huminto. Wala munang gagalaw ng kahit ano." Dinala niya si Sabel sa boardroom, tuliro ang babae, kabado, iniisip na patatalsikin na siya. Inilabas ng C E O ang lumang Polaroid, isang sanggol na babae, may palamuting tali sa buhok, suot ang parehong kwintas. Tinakpan ni Sabel ang bibig, lumuha ang mata, dahil alam niyang siya mismo ang sanggol sa larawang iyon. Inaalala pa rin niya ang kwento ng lola tungkol sa mayamang mag-asawang sina Adrian at Stella na nag-ampon sa kanya pagkatapos ng sunog. Subalit yung kwento palang iyon ay binura sa papel ng di sinadyang pagpapalitan ng mga dokumento sa evacuation center. Umupo sila at dahan-dahan niyang isinalaysay. "Sir, hindi ko po alam kung paano ko ipapaliwanag, pero ang kwintas na yan ang natira sa akin nang masunog ang lumang bahay namin sa Avenida. Ang sabi po sa investigation, patay na raw lahat, pero nabuhay ako dahil ikinubli raw ako ng isang matanda sa ilalim ng makapal na kumot. Yun po ang kwento ni Lola Aning bago siya pumanaw."
Tumaas ang balikat ng C E O. Nakita niya ang maliit na peklat sa kaliwang tainga ni Isabel. Eksaktong kapareho ng nasa lumang medical log ng nawawala niyang anak. Nangangatog ang boses niya. "Aling Isabel, anong buong pangalan mo kasama ang gitnang pangalan?" "Isabel, Stella. Ah, Agustin po, sir. Pero hindi ko na po ginagamit yung gitnang pangalan. Sabi ni Lola baka raw makaagaw ng atensyon." Napapikit si Adrian dahil Stella ang pangalan ng yumaong asawa at Agustin ang apelyido na ginamit ng asawa sa lumang I D na nawala rin sa sunog. Hindi na kinakailangan ang D N A test para sa pusong alam na kung ano ang totoo, ang janitress na minsan nilang pinagtawanan ang matagal nang nawawala niyang anak. Sa labas ng boardroom, nainip sina Monica at Jasper. Kumalat ang chismis na ninakaw daw ni Isabel ang alahas ng C E O. Paglabas ni Adrian, kasama si Isabel na namumugto ang mata, sumambulat ang usisa pero isang matalim na sulyap lang ang ibinigay ng C E O at natahimik ang lahat. "Effective today," malumanay ngunit madiin. Si Madam Isabel Stella Lacson ang magiging special advisor ng Office of the President at hihinto muna siya sa pagwawalis, kailangan niyang magpahinga. Nanlaki ang mata ni Monica, halos mahulog ang clipboard ni Jasper. Nag-akyatan ang kilay ng buong department. Samantalang si Isabel nanginginig ang labi, di pa rin makapaniwala. "Sir, pa paanong advisor?" Bulong niya. Ngumiti si Adrian, hinawakan siya sa balikat. "Anak, pag-aralan muna natin ang bawat kwento. Marami tayong haharapin, pero una sa lahat, uuwi tayo sa bahay. Uuwi ka na sa totoong bahay mo." Sumunod na linggo, ginanap ang press conference. C E O reunites with long-lost daughter after twenty years. Iniharap niya si Isabel suot ang bagong tailored na blazer, pero naka-pantyhose na kulay dilaw bilang pagrespeto sa dating uniforme. Sa likod ng kamera, nanonood si Nurse May. Inumang si May? Galing sa naunang balita, special guest na ngayon, sa kampanya ng kumpanyang tumutulong sa charity hospital sa lungsod. Nagmano kay Isabel bilang inspirasyon. Sa kabilang gilid, halos matunaw sa hiya si Monica at Jasper. Sapilitang dumalo dahil inaatasan ni H R na mag-public apology. Bukod sa written reprimand, inilipat sila sa pinakamalayong provincial warehouse ng korporasyon para roon mag-O J T ng humility. Sa entablado, habang kumakaway si Isabel, pinisil niya ang kamay ng ama. "Pa," bulong niya, "patawad kung madilim ang nakaraan ko, pero salamat at natagpuan mo pa rin ako."
Sumagot si Adrian, "Hindi ikaw ang dapat humingi ng tawad. Ako ang nawalan ng loob noon, pero ngayong magkakasama na tayo, sisiguraduhin kong hindi ka na mawawala." Kinagabihan, sa bakuran ng mansyon, inilibing nila ang isang maliit na time capsule. Lumang pendant case, litrato ng sanggol, at unipormeng dilaw ni Isabel. Habang ibinabaon sa ilalim ng puno ng kalachuchi, pumikit si Isabel, inalala ang lahat ng luha sa bawat hagod ng mop, lahat ng pangungutya sa bawat ikot ng orasan, na ngayong gabi, parang naghilom sa isang iglap. Sa loob ng bahay, nakahanda ang mesa para sa simpleng salu-salo, pansit, puto, at paboritong tsokolating inumin ni Adrian noong bata pa siya. Nakatayo sa pintuan si Isabel, pinagmamasdan ang talukbong ng mga ilaw, at tumulo ang luha ng tuwa. Hindi madaling burahin ang labing siyam na taong pinasan niya ang pangalan ng isang mahirap, pero ngayong gabi, tinanggap niya na kahit kailan, hindi naman kailangang ipagpalit ang kababaang loob para lang maramdaman na anak siya ng nagmamahal. Sa wakas, sa koridor ng kumpanya at sa bulwagan ng puso, nagtagpo ang dalawang pendant ng kapalaran. Ang kwintas ng isang janitress na minsang hinamak at ang kwintas ng isang ama na walang sawang naghanap. Parehong kumikinang, parehong nagsasabing, sa dulo ng mahabang paglilinis ng buhay, may pag-ibig na hindi kayang walisin ng panahon. Ano ang masasabi mo sa kwento natin ngayon? Meron ka bang natutunan? Paki-comment lang sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, paki-hit ang like at huwag kalimutan mag-subscribe at etap ang notification bell para updated ka dahil ako ay mag-a-upload ng bagong video araw-araw alas sais ng umaga. See you tomorrow, buddy!